Nang dahil sa Reels, marami tayong natutunan. Nagkaroon tayo dito ng time management. Natuto tayong pagkasyain ang ating mga oras. Yung iba, maagang nagigising at cellphone agad ang hawak. Halos hindi na tayo nakakatulog dahil sa pag-isip ng iko-content, di ba? Yung iba naman, maagang tinatapos ang mga trabaho para magkaroon ng panahon na makapag-isip at makagawa ng content. Nang dahil sa Reels, napakadami talagang good impact ang naibigay sa atin. Yung mga dating tambay, ngayon, nabawasan na. At nabawasan na rin syempre ang mga chismosa na halos lahat ay gusto na pong maging isang content creator. Nang dahil sa Reels, natutong sumayaw ang mga hindi marunong sumayaw, lalo yung mga parehas na kaliwa ang paa, tulad ko. At yung mga iba naman natutong kumanta. Meron pa yung mga hindi marunong magluto, ngayon, marunong na sila. At nang dahil sa Reels, marami pong naging writer, director, artist, o teacher, kasi marami nagtututorial, o isa na ako doon. Yung mga O F W na no homesick, ngayon, nadadivert na yung mga oras nila sa pagiging content creator. Nang dahil sa Reels, halos lahat ay nakatutok na sa social media at lahat ay gusto ng maging content creator. Kaya napakadami talagang naitulong sa atin ang paggawa ng mga Reels. Ikaw, Lods, ano ba ang naitulong sa'yo nito? Ano ba ang rason mo bakit ka nag-decide na maging isang content creator? Ano ang yung niche or ano yung kino-content mo? Ano yung experience mo dito sa pagiging content creator mo? I-share mo naman.